Ko, lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta Pero no, makilala kita Ng bagong biglang aking tipa Natutuwa ko na magparibat At mag-ahit ng kilay at lisan sa Hindi ko alam kung ano meron ka na sa akin Ay nagpalambot na may klase Yung mag-aakalang lalaki pala Ang bibig sa tulad kong tigreng gala Kahit ako'y titibo-tibo Sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa'kin mo